Ni hao, good morning po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat, sa mga viewers and everybody. Ngayon po ay araw ng Thursday. Time check is six o'clock in punto. Ngayon po ay nag-take ako ng day off. Uh, wait lang ha. Bibili muna tayo ng kape. Ito eh. Kape. Sukli. Yeah. And ngayon ay uh, pauwi na ako and then magigib muna ako ng tubig. Yan, dala ko yun. Itong pan ko. Pan ko. Nagdala ako ng tinapay. Pangsagang sa gutom. Hmm. Panlaban sa gutom. Pag nagutom ako, inuman ko lang. At saka, of course, yung ating paborito na bawal na kape. Eh, bawal na ako sa kape pero alam naman natin lahat ng bawal ay masarap. So, alalay lang. Huwag lang uh, pasobra. Hindi naman sa sinabi na bawal. Ang sinabi lang ay mataas na yung kape ko. So, hindi natin mapipigilan. Kailangan natin yun pang paano. Kasi itong M na coffee na to, may ano siya eh. May ano siya, may parang ano siya, may energy drink siya kumbaga ba. Yung palalakasin ka niya sa kaunting pagkakataon. Uh, hiram na kaligayahan kumbaga yung lagi nating sinasabi, yung hiram na kaligayahan. Yan. Parang ganun yung mga sistema dun. So anyway, anyway na naman ako. Ngayon ay pabalik na ako sa bahay. Then nagre-ready na yun sila Tita Angel doon. Everything went well. Sana ay bilisan ko lang ng pag-igib ng tubig. Ngayon ay uh, ang aktibidades namin for today ay inilaan na ni Tita Angel sa pag uh, uh, plano niya kahapon. Sabi niya na, "Honey, uh, tayo bukas ay uh, kakain lang tayo sa ramen para i-celebrate natin ang ang undokai ni Matty." Yun ang yung, ang ano niya. Yung sabi niya, parang first time niya kasi na umattend ng mga ganun, eh sana ay mag-celebrate din tayo. Yes, of course. Sabi ko naman, of course. Alam niyo naman sa, sa tayo ay pagdating sa mga mga katikaran, yung mga request ng ating pamilya, yung ating asawa, pinakamagandang pera.
Magandang asawa ay, uh, syempre, of course, eh, pagbigyan natin yan. Kahit good or bad. If bad, eh, i-discuss natin. Kasi parang, uh, yeah, hindi ko naman kinukonsinti yung aking asawa na mag, uh, yung mga bad decisions like uh, yung unnecessary, unnecessary spending time is blah. Unnecessary spending of money is not allowed in the market because uh, kami po ay uh, kasalukuyang nasa uh, stage ng uh, developing the good uh, family. Yes, uh, kami po ay nag-uumpisa pa lang sa aming magandang uh, growing family. So, ang iniisip namin ay uh, uh, maging practical muna sa mga bagay na hindi kailangan. Okay? So anyway, yun ang sinasabi ko sa kanya. Uh, I support you in any of your decisions, if, if, if good or bad. If bad, you make a discussion. If good, no need to ask discussion. Patapat you make the decision. Go. Okay? Like this. Okay na, ngayon ay uh, nandito na tayo sa mga katikaran natin. So, mamaya ay kakain kami sa ramen. And then, uh, let's see what will happen. Sana ay uh, maganda itong kalalabasan ng ating vlog activity for today sa ating ombudsman. Ombudsman na naman. Undokai ng ating pinakamamahal na Matty. Yes, sir. Samahan niyo po kami at mag-enjoy po tayo hanggang sa dulo. Sana po ay hindi kayo mabagot. At kung meron kayong mga suggestion para sa aking mga pinaggagawa dito sa mga vlog-vlog na ito, please pa-comment na lang po. Uh, malaking bagay po sa akin yung mga comment, kahit simpleng comment. Alam nyo naman, eh, nakakatuwa sa amin yung mga comment na mga simple sa mga nag-i-start pa lang ng mga YouTube channels and everything like that. It's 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 uh, it's a, uh, a big uh, thank you for you. Okay, sir, ma'am, madam, kagalang-galang ng mga viewers. Maraming salamat po sa ating lahat. Then, uh, ngayon po ay papunta na ako sa Max Value. Open na twenty-four hours kasi yung Max Value sa mga hindi nakakaalam. Yan sa Pilipinas, sa mga aspiring going to, to Japan, is the Max Value is the fantastic uh, market in the world. Sorry, not in the world, in Japan, because uh, nandun ko kasi yung mga murang bilihin, mga ganito. Uh, some, some mura, some not. Meron din tayong mga mga like a supermarket na every nakadepende sa mga lokasyon kung saan kayo malapit. Mayroong mga trials, trials, trials. Hindi trials na ano, basta trials. Ayan, tax free ata yun ngayon, yung mga ganun. Eh, I don't know now.
Uh, Max Value, yes, yan yung mga, meron din mga Supa, Gyumo. And then Sims, yan. Sims is medyo mahal kasi, no? Eh, yung mga practical lang ng mga, eh, meron din tayong mga Filipino store dito sa mga ano, sinusuportahan din natin. Isinishare ko lang ang aking uh, mga karanasan dito sa Japan. So, Japan, Japan akan, this is a countryside of Miken. So, kung ano yung mga nangyayari dito ay sinishare ko lang. Yes. Yan. Ngayon ay papunta ako ng Max Value at uh, mabilis ang kuha lang ng tubig. Yan. Kuha na po tayo dito ng tubig. Dalawa lang yung kinuha ko. Dalawa lang yung kinuha ko. Ito yung card na gamit ko. Ayan, no? At uh, walang katao-tao dito. Ma- maaga pa kasi. Maya-maya magsidatingan na yung mga night shift. Thank you. Hmm? Di, di off na, off, off, off. Cecet ko sa imo. Oh, wala pa. Flying kiss, flying kiss, flying kiss naman sige, mulako na flying kiss. Itadakimasu. Itadakimasu. Wakatta yo. Aya. Sore wakatta yo. Pa, pa, pa. Matty, today is your undokai. Are you excited? Oh, jo, jo, jo. Excited na mo nung. Excited na Matty ang among undokai. We'll go to the undokai style. Undokai uh, creation of Garden City of Samal, okay? Everything here is kalat. It's okay. Let's go to the undokai victory. Yahoo! Ito na ni. Yahoo! Undokai time! Nandito na po kami ngayon sa paaralan na pinapasukan ni Matty. Isang maliit pero napakaganda at maayos na paaralan dito sa aming lugar. Pagpasok pa lang namin, grabe, si Matty sobrang excited na. Kaya yun, sinimulan na rin niya kaming pag-urin.
Sa puntong ito, nararamdaman na ni Matty na magsisimula na ang programa. Akala niya, iiwan namin siya. Kaya medyo nalungkot at parang ayaw nang humiwalay sa amin. Sabi ko nga sa kanya, hindi ka namin iiwan, Matty. Manonood lang kami mula sa malayo.
Peace, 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 peace. Peace. Oh, ano, peace, peace, peace.
Ayun na nga, nagsimula na ang programa at tama nga ang hula ko, iiyak siya. <laughs> Akala talaga niya iiwan namin siya kasi hindi niya kami makikita. Sobrang dami kasing tao sa paligid. Pero kahit ganun, nag-participate pa rin siya. Nang tawagin ang pangalan niya, agad niyang itinaas ang kanyang kamay. Good job, Matty boy!
Sa malayo, tanaw namin si Matty na kinakarga ng kanyang sensei para tumahan. Marami rin kasing batang umiyak, kaya kahit yung mga hindi umiiyak, nadamay na rin. <laughs> Group effort talaga. By the way, napansin niyo po ba ang kulay ng mga sombrero ng mga bata? May ibig sabihin po yan dito sa Japan. Sa pagkakaintindi ko, yung yellow na sombrero ay nasa edad na two years old mahigit. At yung orange naman ay mas matanda sa kanila at ang yung green ay mas matanda sa kanilang lahat. Iba-iba rin ang color code depende sa paaralan, pero kadalasan yellow hat lang ang suot nila sa unang taon para sa kaligtasan sa daan. Pagkatapos ng programa, kumain na kami para i-celebrate ang unang undokai ni Matty. Pero bago yun, dumaan muna kami sa shoe shop para mag-window shopping. Maaga pa kasi para mag-lunch. Siyempre, dito na naman kami sa paborito naming ramen house kumain.
We will eat some nice ramen.
Marami na kaming alaala dito. Ito talaga ang eat and go spot namin kapag may mabilis ang selebrasyon. Pagkatapos namin dun, dumiretso na kami para sunduin si Mama. Sakto naman, palabas na sila. Kaya inisa lang namin ang aming lakad sa araw na ito.
Kuruma. Hi, hi.
Pag-uwi namin sa bahay, as usual, parang walang nangyari.
I just
Genki na genki pa rin si Matty. Parang hindi napagod sa buong araw.
take this.
Salamat sa Diyos at nadamay din ako sa energy vibes ni Matty. Hanggang dito na lang po ang aming munting handog para sa inyo.
Buyag!
Sana po ay nasiyahan kayo sa aming video ngayon.
Buyag lang ako.
Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe.
Hmm.
Malaking bagay sa amin ang bawat suporta at komento ninyo, lalo na kung galing sa puso.
Tagay na yun. Tagay din ta.
God bless po sa ating lahat at magkikita po tayo sa susunod naming kabanata.
Tagay mo niyo.
Paalam at ingat palagi.
Thank you, Papa. Arigato. Arigato.